In all fairness to the current administration, mas maganda yung treatment ng current administration as far as China is concerned. Kasi ngayon, finiflex natin yung ating rights. But we should have done it 6 years ago. Hindi pala 6 years ago, 8 years ago. 'Di ba? So sa akin, hopefully, ngayon na finiflex natin, mas nasa tamang posisyon tayo. Pero sayang nung 6 na taon, nung bagong-bago pa lang yung desisyon ng arbitral tribunal.
O, so ayun, narinig po natin yung sinabi ni former Vice President Leni Robredo na head po nitong original na opposition bago dumating itong mga DDS. Okay, so she is in agreement. Kumbaga okay sa kanya, approve sa kanya yung pong nagiging direction po natin in terms of dealing with China. Okay, so at least on that part, yan yung unity na sinasabi ni BBM, di ba? Nagkakasundo yung dating magkakalaban nung nakaraang eleksyon, di ba? Tingnan niyo yan, di ba? Si Leni, si Pacman, o baka si Isko, di ba? Baka si Senator Ping, baka si Yorme. So, lahat yan nagkakasama-sama dahil po we need to be united against this threat coming from China. Eh, so, maraming salamat, VP Leni, okay? Former VP Leni Robredo, kasi kailangan marinig ang iyong boses bilang isa kang leader doon sa isang segment ng population natin ng mga Kakampinks. Kasi marami din ng mga Kakampinks, di ba? Maganda na marinig nila galing sa iyo na nasa tamang direksyon tayo pagdating sa foreign policy. Okay? Kasi we need to be united, we need to be strong together para po ma-ward off yung pong mga nag-aabogado para doon sa China, yung pong mga naninira, nagde-destabilize, di ba? Alam nyo sa akin guys, nakakatuwa nga nung mga huling araw, di ba? Yung pagpunta namin sa Zambales, tapos yung naganap na sa may post office, kasi nakakasama maski yung mga vloggers coming from Kakampinks, di ba? Yung mga hindi mo inaakala na makakasama mo, makakakwentuhan mo, maging isa kayo ng direksyon. Kasi ang pinag-uusapan po natin dito ay bansa, okay? Maaring marami pa ring policy differences itong si mga Kakampinks at yung admin, di ba? Maski sa Chacha, maski sa mga iba't ibang bagay sa pamahalaan, marami silang disagreement. Pero pagdating sa soberanya, pagdating sa independence ng Pilipinas, pagdating ng ating paglaban sa mga bully at sa mga kung sino pang nang-aapi sa atin, kailangan po nagkakaisa po tayo. Huwag po tayong kumakampi <laughs> doon po sa mga nambubuli po sa atin. At huwag tayong nagpapaniwala doon po sa halata na may natatanggap naman <laughs> coming po from doon sa kampo na yon. Kasi halatang halata naman, eh, hindi nila makuhang ma-condemn yung po mga ginagawang panghaharas po sa atin. Nanggaling po ako sa Zambales. Nakausap ko yung mga mangingisda doon. Doon sa Pinuntahan ko sa Masinloc, sabi doon sa barangay na yon, lahat kami dito ano, fisherman. At alam namin, talagang talagang hinaharas kami. <laughs> Hinaharas talaga sila. Makikita sila may baril, makikita sila may, di ba? Hindi katulad ng, for example, yung ibang nakaka-dispute natin, katulad ng mga Vietnamese, o katulad ng mga ibang, mag-hi lang sila, hi, hi, ganun-ganun lang. Di ba? Kahit may dispute, kahit may ano, kumbaga, pwede natin pag-usapan bilang mga magkakaibigan na bansa. Hindi yung tututukan ka ng kung ano man, hindi yung babasain ka, hindi yung so talagang ano eh, talagang ako ay natutuwa dahil sa laban na ito na napaka-importante. Sabi nga ni Commodore Tarriela, this will be a problem for decades to come. Talagang hanggang pagtanda natin, problema natin to. Maganda na marami tayong kakampi pagdating dyan, marami tayong mga Pilipino na hindi nagpapaniwala doon po sa mga paninira ng mga destabilizers at ng mga halatang bayad nung pong kabilang kampo, di ba? So, maraming salamat, VP Leni. Maski ako nung huling eleksyon, di ba? Marami din akong disagreements dito kay VP Leni nung siya ay tumatakbo noon. Pero pagdating po dito sa West Philippine Sea, nagkakaisa po tayong lahat na mga truly mahal yung Pilipino. Yung hindi gustong hatiin yung Pilipinas, yung hindi gustong yung Pilipinas ay mabuli basta-basta lang. At yung may gusto, tunay na may gusto ng kapayapaan kasi tayo yon. Yung kabilang side, anong sinasabi? Pag binomba ka, bombahin mo din. No? Anong ibig sabihin nun, di ba? Anong gusto nila? Gusto nila gumulo, magkagera para patunayan nila o para sabihin nila, o, di ba tama kami, ganyan-ganyan. Eh, pero, di ba, sinasabi kasi nila, gumanti ng water cannon. So, tayo yung may tunay na gusto ng kapayapaan, hindi sila. Sa totoo lang yon. Kaya, maraming salamat po. At ang naririnig ko, baka tumakbo siya sa Naga as mayor. I think it would be a great opportunity for her to hone her skills as an executive, as someone na nagpapatakbo ng isang unit na ganon. And dahil sa kanyang stature bilang former vice president, marami siyang tulong na maidadala sa Naga. At sa Naga naman, talaga namang mahal yung mga Robredo doon dahil marami din namang nagawa yung kanyang asawa, yung kanyang pamilya doon. So, at siya, yung Angat Buhay, marami nagagawa doon. So, I think sa Naga, if she wins as mayor, I think she could do a good job. She could do a very good job dahil sa kanyang stature nga bilang former vice president. Marami talaga siyang maidadalang project diyan, madami siyang so I think I wish her the best. I wish her the best kung ano man yung plano niya. Mukhang hindi talaga siya magsesenador eh. So, yun po. Tuloy-tuloy lang po yung ating coverage. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Bye-bye. Remember po, in the Philippines, the Filipino should always come first. Bye-bye.